Magandang araw, mga bata! Ating tatalakayin sa Filipino 3, Quarter 1, Week 5, Day 3, ang pagbibigay ng mensahe ng teksto. Mas mauunawaan natin ang ating paksa kung tayo makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang: una, nakikilala ang kahulugan ng mga salitang magkasalungat. Pangalawa, naibibigay ang mensahe ng parabula mula sa banal na aklat. Pangatlo, nakabubuod ng tekstong naratibo. At pang-apat, nababasa ng may tatas o may damdamin at tamang bilis ang mga pangungusap. Panimulang gawain. Masayang araw, mga bata! Kahapon ay tinalakay natin ang bahagi ng pangungusap na nagsasaad ng paksang pinag-usapan o simuno. Magbigay nga kayo ng mga pangungusap. Pagkatapos, tukuyin ninyo ang pinag-uusapan dito. Mahusay! Tiyak na magiging masaya at makabuluhan ang araw na ito. Kaya naman, bilang paghahanda, halina at simulan natin sa isang laro. Ang pamagat ng laro ay Pasa Mensahe. Narito ang panuntunan sa laro. Mahusay! Tayo ay magpatuloy sa susunod na gawain. Paglalahad ng layunin. Pagmasdan ang mga larawan sa ibaba. Pagkatapos ay sagutin ang mga sumusunod na gabay na tanong. Tungkol saan ang pinakitang larawan? Pangalawa, sa inyong palagay, bakit kaya naisipan nila na tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong? Pangatlo, kung ikaw ang nasa kalagayan ng mga ito, gagawin mo rin ba ang kanilang ginawa? At bakit? Gawaing pang-unawa sa susing salita. Hanapin natin sa palaisipan ang kasalungat ng mga salitang nasa libro.
Pagbasa sa mahahalagang pag-unawa. Bago tayo magbasa, sagutin muna ang mga sumusunod na tanong. Una, ano kaya ang ibig sabihin ng salitang Samaritano? Pangalawa, nakakita ka na ba ng isang Samaritano? Mahusay ang iyong mga kasagutan. Ngayon naman ay alamin natin ang Parabula tungkol sa isang Samaritano. Ang mabuting Samaritano. Isang lalaki ang naglalakbay pababa ng Jerusalem at patungong Jericho. Mula sa kanyang kinatatayuan ay abot-tanaw pa rin niya ang huling bahay sa Jerusalem. Naabutan siya ng sikat ng araw kaya nagpahinga siya sa ilalim ng punong kahoy. Doon na rin niya kinain ang kaniyang pananghalian. Nang muli niyang isinabit sa kanyang balikat ang sako, nanatili pa rin siyang nag-iisa sa kanyang paglalakbay. Mataas pa rin ang araw kaya naniniwala siya na makararating siya sa kanyang pupuntahan. Nang walang ano-ano, isang grupo ng kalalakihan ang nakakita sa kanya at ginulpi siya. Inagaw lahat ang kanyang mga dala. Iniwan siyang halos wala ng buhay. Isang pari ang napadaan at nilampasan lamang siya. Ganoon din ang ginawa ng isang Levite. May isang napadaan na Samaritano ang naawa sa kanya at tinulungan siya. Binendahan ang kanyang sugat at pinahiran ng langis. Saka dinala siya sa isang lugar para gamutin. Ginamot niya ang sugat at binalot niya ng kumot. Binigyan din siya ng gamot para bumaba ang kanyang lagnat. Nang mabuti na ang kanyang pakiramdam ay nag-utos ang Samaritano sa nagmamay-ari ng tahanan na kanyang tinuluyan na tingnang mabuti ang estranghero at muling nagpatuloy siya sa kanyang paglalakbay. Pagpapaunlad ng kaalaman. Sagutin ang mga gabay na tanong. Una, saan patungo ang paglalakbay ng isang lalaki? Pangalawa, anong ginawa ng grupo ng kalalakihan sa kanya? Pangatlo, ano ang ginawa ng pari na napadaan sa lalaking ginulpi? Pang-apat, ano ang ginawa ng Samaritano sa lalaking ginulpi? Panglima, ano ang mensaheng nais ipahatid ng Parabula?
Pagpapalalim ng kaalaman. Hahatiin natin ang klase sa apat. Tukuyin ang mensaheng nais iparating ng bawat larawan. Para sa gabay na tanong, una, anong mensahe ang nais iparating ng larawan? Pangalawa, paano ninyo natukoy ang mensahe ng bawat isa? Pangatlo, bakit mahalagang maunawaan ang mensahe ng isang tekstong binasa? Para sa paglalapat at paglalahad, punan ang kahon ng refleksyon upang mabuo ang diwa nito. Narito ang tatlong kahon. Pagtataya ng natutuhan. Tayahin natin ang iyong natutuhan sa tinalakay ngayong araw. Panuto, basahin at unawain ang pahayag sa bawat bilang. Isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel.
Narito ang mga wastong kasagutan. Para sa remediation, ipaliwanag ang mensaheng nais ipahayag ng kataga sa ibaba. Isulat sa kwaderno sa Filipino 3. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam mga bata!